Hello mga ka-friend! Oh, di ba? Ako pa ang iyong friendly urologist na si Doctor Joseph Lee. And for today's topic na vlog or pag-uusapan natin ay patungkol sa spay o neuter o ang pagpapakapon sa ating mga alaga. Bakit nga ba mahalaga ang pagkakapon natin sa kanila? Eh bukod sa population control, syempre dumadami sila. Ano-ano pa kaya ang mga benepisyo ng pagpapakapon sa ating mga pets? Para bigyan tayo ng impormasyon tungkol sa kahalagahan ng pagpapakapon, of course, knowledge is power. At hindi ko masasagot yan kung wala siyempre ang aking kaibigan na millennial vet friend na si Doc Dan na sa kanyang clinic sa Laguna. Let's go!
Hello mga ka-friends! Ako po muli ang iyong millennial vet friend na si Doc Dan. Tama po ang sinabi ni Doc Joseph na ang pagkakapon ay nakakatulong pigilan ang pagdami ng ating mga alaga at maging sa mga stray animals sa ating komunidad. Pero bukod dito, ano-ano ang mga benepisyo na makukuha dito ng ating mga alaga? Mahalaga ang pagpapakapon dahil mas humahaba at mas healthier ang kanilang buhay. Gumaganda ang behavior nila. Sa mga males, naiiwasan ang risk ng pagkakaroon ng prostatic cancer at saka yung tinatawag na testicular cancer. Sa mga babae naman, maiiwasan ang pagkakaroon ng ovarian cancer, uterine infection, at the same time, yung mammary gland cancer. fifty percent ng mga aso ay nagkakaroon ng ganito and almost ninety percent ay natatamaan ang mga pusa. Lahat ba ng mga aso at pusa fit para kapunin? Ito ang mga kailangan sa pagpapakapon. Una is at least ang ating alaga ay nasa six months pataas. Walang sintomas ng sakit na pinapakita. Sa mga lalaki is dapat descended or nakakapa yung kanilang loob. Para mabigyan kayo or ma-assess ito is kailangan madala niyo siya sa pinakamalapit na veterinary clinic. Required ba ang pagpapa-C B C test kapag magkakapon ng alagang hayop? Pwede bang magkapon kahit walang C B C? It is required na mag-test muna ng blood kasi maraming mga healthy pets na kahit nagpapakita sila ng signs na sila ay okay, pero pag lumabas yung result ng kanilang blood is anemic pala sila. Meron silang bleeding disorder. Pag natuloy kasi na sila ay nakapon or naoperahan, may possibility na yung healing process ay mas maprolong or during surgery is masyadong bleed, nagbi-bleed, pwede silang maubusan ng dugo and at the same time, yun yung nagko-cause ng shock na tinatawag. Yun. So, Pero may mga some instances na kahit may problema sa dugo, kailangan pa rin or immediate pa rin na nag-undergo, inooperahan ng iyong veterinaryo ang mga alagang aso in the cases of, halimbawa, may infection, may trauma doon sa organs ng mga ating alaga, ay importante pa rin ang C B C or blood test kasi ito yung magiging basehan ng iyong veterinaryo para sa ibibigay niyang gamot prior surgery and after surgery, at magiging ito din ang basehan niya para makita kung halimbawa nag-i-improve yung ating pasyente or kailangan pa siyang magdagdag ng iba pang medications. Ano-ano ang mga bagay na dapat tandaan ng mga pet owners bago at pagkatapos ikapon ang kanilang mga alaga? Sa pre-operative care, ang ating mga alaga ay dapat hindi sila kumain or uminom ng tubig at least eight hours prior sa scheduled surgery. Pero ang pwede naman natin gawin sa kanila, a day before the surgery, pwede naman silang paliguan, walang problema. After the surgery naman, pinaka-importante ang cage rest. At kung kinakailangan i-maintain na naka-Elizabethan collar sila para maiwasan yung leaking. Kasi yung leaking kasi maraming bakterya sa kanilang laway, at the same time pwede pang matanggal yung tahi na cause ng dehiscence or ibig sabihin nun is magbubuka ulit. Yun. So, pinaka-importanteng hanggat maaari is naka-in place pa rin yung Elizabethan collar. Always i-check ang kanilang incision site, yung pinaghiwaan. Palaging linisan yan twice a day kung kinakailangan, at least one to two weeks. And kailangan iwasan din natin na maging hyperactive yung ating mga alaga. At the same time, i-observe yung behavior ng ating alaga kasi sa atin mismo as fur parents, kung halimbawa is hindi tayo comfortable sa nakikita natin sa ating mga alaga, kung kinakailangan nating itawag i- or i-inform sa ating mga veterinaryo is i-inform agad para ma-advise kung ano ang, ang mga dapat gawin. Meron bang mga libreng clinic na nag-o-offer ng libre or murang kapon? Your veterinary office in your places schedules or offers free neuter and spay. Programa mismo ng gobyerno yan. Yon. Pero meron din namang mga veterinary clinics, depende sa inyong lugar, lalo na kapag anniversary ng clinic nila, nag-o-offer din sila ng low cost na spay and neuter. And may mga non-government organizations din na Partnering with private veterinarians para sa low-cost spay and neuter, and merong programa ang organizations ng mga veterinaryo like Veterinary Practitioners Association of the Philippines, Philippine Animal Hospital Association, and Philippine Veterinary Medical Association na meron mismong programa para makapagbigay ng libreng kapon sa ating mga alaga. For the pet owners, lalo na sa mga hindi gustong palahian ang kanilang alaga, mas advisable na kung kinakailangang ipakapon is mas magandang ipakapon kasi maraming mga diseases na maiiwasan. Pero kung halimbawa naman sa mga alaga natin is wala namang problema, ay wala ding masama kung iparanas natin sa kanila ang natural na dapat nilang maranasan. Hanapan sila ng partner kung kinakailangan. Hayaan nating maranasan nilang, kumbaga sa tao is magkapamilya. Yun, hayaan natin silang magkaroon ng mga fur babies. Pero responsibility natin bilang mga furrents na alagaan sila, i-provide ang kailangan nilang, kailangan nilang mga bakuna, kailangan nilang mga deca- medications, and full responsibility talaga ang kailangan.
O, di ba? Meron palang importansya at maraming pakinabang ang pagkakapon. Bukod sa kapon, meron pa bang kayong ibang topic na nais ninyong i-discuss dito sa aming channel? Go lang kayo, tanungin natin ng tanungin kasi dito sa channel pag-uusapan natin ang mga patungkol sa pets natin and our pet lifestyle. Pwede namang isuggest o mag-leave ng message dito sa comment box below. Muli, ako po ang inyong friendly urologist na si Doctor Joseph Lee.
Ako naman po ang inyong millennial vet friend na si Doc Dan dito sa Pet Lifestyle Channel.
The Paws Pet Lifestyle Channel.